Ito yung mga ano namin, yung mga naunang tinamaan. Yan, yan yung sintomas. Parang ano siya, coryza. Premoxil yan, tapos Doxylac. Ito, ito yung mas nauna. Okay na sila ngayon. Yung mga pumpkin sweater. Magaling na sila. Ganyan din ginamit namin. Kalamansi. Pinipiga namin ng kalamansi tsaka yung mata. Yun yung mabisang ano, tawag nito, pantiklaging sa ilong tsaka sa mata. Tapos pipigaan din ng unti yung bibig niya. Ito na lang yung nahuhuli na hindi pa gumagaling. Pero yung iba, karamihan, okay na sila. Mga, mga magagaling na sila. Unting sipon na lang. Ayan. Ay, ano siya, may sipon. Tingnan niyo, itutok mo anak, itutok mo. Ayun. Mm. Tapos bahing siya ng bahing. Tapos may posibilidad na medyo magana yung mata niya. Bago pa inumin ng gamot, ito ginagamit namin pandiklaging. Pipigaan ko lang yung ilong niya. Ayan, tsaka sa mata niya. Papasok lang sa loob. Ayan, may halak. Tapos, ayan, unting para malusaw. Sama na yung buto. Tapos, ayan yung iniinom nila. Premoxil. Premoxil, tapos, para malakas, may halong Doxylac. Parang forty-five days siya. Ayan. Ay, mga kasama niya, magagaling na siya na lang yung nahuli. Huling tinamaan kasi ng ano, nung sipon. Malulusaw na yung sipon yan. Papasok doon sa loob yung kalamansi. Sabay gamot. Ayan. Thank you for watching. Upload po ulit namin to pagka okay na siya.